Dalawampu't dalawang suspected election-related incident na ang naitala ng Philippine National Police mula nang magsimula ang election period. Pero ayon sa P N P, dalawa lamang dito ang validated na naiulat sa Bicol at Bangsamoro Region. Dahil dito, pinag-aaralan ng P N P na maisal-, maisailalim ang mga lugar na ito sa red category. Sa ngayon ay dalawampu't pitong lugar ang pinag-aaralang ilagay sa red category pero nakadepende ang huling desisyon sa COMELEC. Samantala, pumalo na sa four hundred fifty-six ang naarestong lumabag sa gun ban.
Dito nga sa mga nakikita natin ng mga areas na meron tayo mga security concern, ay in-intensify na po natin yung uh, pag-conduct po natin ng mga COMELEC checkpoints po natin, uh, pati na rin po yung ating mga border control at syempre yung ating uh, uh, police visibility doon sa mga areas ng mga engagement at doon sa mga may mga patuloy po na may mga naitatala po ng mga insidente ay sinisiguro po natin na may sapat po tayong bilang para siguraduhin yung ating mga police presence and visibility ay uh, masusustain po natin hanggang matapos po itong election period.